Second fight, nagngatngatan mga idol. Napakatindi yung naging laban ng dalawang higante na ito <laughs> mga idol. Kita nyo, nagpakat.
Yun. Alright. Magandang araw mga idol. Welcome sa aking YouTube channel. Mga idol, eto, meron naman tayong bagong upload na bakbakan mga idol. Labanan to ng mga samon, higanting samon mga idol. Ayan oh. Ito yung winner, yung tumalo sa OS natin. Natalaan no. Ayan siya mga idol. O, steady steady lang mga idol. Ayan. Ito naman ang makakalaban niya sa bandang kanan. Ayan. Samon din mga idol. Full markings pero basal siya. Hindi pa siya nailalaban. Okay. Ayan siya mga idol. Yan, gumapang. Okay, bali dalawang samon yan. Super jumbo samon mga idol. Sino kaya magwawagi sa dalawa nito, no? Okay, sino? Yan mga idol, isang silip pa. Close up natin para mapigurahan nyo mabuti kung sino yung lalamang, ano? Ayan yung winner natin sa bandang itaas. Ito naman ang full markings natin sa bandang ibaba mga idol. Sino kaya magwawagi? Okay, game na mga idol.
Audio Jungle.
Yan, okay. Pero bago natin bitawan mga idol, silipin muna natin sa gapang, ano? Ito yung full markings natin mga idol. Pagapangin natin, basal yan. Ayan, napakalaking gagamba mga idol, oh. Kita nyo, maskuladong maskulado. Ayan, puro muscle mga idol. Isang full markings, super jumbo. At ito naman ang kanyang mga kalaban, winner. Ito yung tumalo sa ating jumbo na OS na talaan mga idol, no? Ang problema, ayaw niyang gumapang gano'n, no? Okay. Natamad siya. Ayaw niyang gumapang. Okay, sige. Kung ayaw mo, wag mo. Birahin na natin.
Game na mga idol, eto na. Ano kaya? Okay. Hindi na matay. Yung isa, napakalayo na. Yung isa, hindi na matay. Alright, yan na. Kaya mayari. Uy, nagpakat mga. Kaya mayari. Uy, nagpakat mga. Sayang nalaglag. Napakaganda sana nung naging laban. Nalaglag, sayang. Oh. Nagkasugatan pa sa ilalim. Hindi ko na matakpan yung camera. Okay, yan. Tingnan natin. Ito pa yung second fight. Nagngatngatan mga idol. Napakatindi nung naging laban ng dalawang higante na ito <laughs> mga idol. Kita nyo, nagpakat, sayang. Second fight. Nagngatngatan mga idol. Napakatindi nung naging laban ng dalawang higante na ito mga idol. Kita nyo, At sayang. Ayun na, alin ang nalaglag mga idol. Uy, nalaglag yung full markings. Matigas talaga to. Ito yung tumalo sa ano eh. Winner na to mga idol eh. Ito yung tumalo sa OS eh. Pero basag-basag ang katawan niya ngayon mga idol oh. Ayan, halos hindi siya makapanik. Isang bagsak yung full markings mga idol. Ere. Pero kumakagat sa lapag. Huwag sana akong kagatin, no? Ayan. Ang ganda ng laban, nalata na rin sila. Kita niyo naging putputan nila mga idol, oh. Sige, bira. Kumanap, ay, natakot na isa. Umatras siya. Pareha sila, kita mo isa, laki ng patis, oh. Yan. Nako. Yan, lalaki gagamba mga idol. Yan, nagtatansyahan. Mukhang nasaktan silang parehas. Nagparaanan mga idol, ano? Naramdaman nila yung sakit. Ito, ang tapang-tapang eh. Naramdaman niya na yung sakit eh. Pumasok na sa sistema niya yung kagat ng kabila eh. Okay. Siguro kailangan ko dito may ini-stick eh. Pero okay na to. Dito na sila hiyang eh, no? Alright, yan mga idol. Tingnan natin kung mag-aaway pa. Yan, tingnan natin kung mag-aaway pa sila. Hoy, bumubuka na yung pangil ng winner. Pero tumalikod siya. Sabi niya, hindi na. Joke lang. Sabi niya, mga idol, oh. Teka, teka, teka. Mukhang nanakit na mga katawan nila, ano? Sige, sige. Yan. Sige. Lumaban pa kaya? Masakit na ang katawan, mga idol. Ayun, bali bumagsak yung ano. Sa tingin isang bagsak na sila. Bumagsak yung winner eh. Oh. Okay, siguro sa sobrang sakit ng tama nung mga kagat, naramdaman niya, mga idol. Kaya, yan ang ano, nalata. Okay, pahingin natin konti. Ihirap natin siya. Teka, sandali lang, sandali lang. Ayan. Sige. Nagpara na mga idol. Wala na. Mukhang di na mag-aaway. Ano? Masyado sila kasalanta. Yung maging apad nila, sobra eh. Pareha silang sugat-sugat, mga idol. Okay, ayan. Tingnan natin. Siguro sino makakakuha ng unang tapang. Pero mukhang hindi na, ano? Dalawang paraan na lang, mga idol. Lalagay natin ito kung tabla. Ano, mga idol. Tapos, paglakas nila, pagbabanggay natin ulit. Yan ang gawin natin. Okay. Magkakaroon sila ng rematch, mga idol. Kasi tabla eh. Kung ano mangyayari eh. Kasi tig-isang bagsak sila tapos nagpaparaan. Dalawang paraan mga idol, oh. Tatablahin na natin yan. Okay. Isang paraan.
Wala na. Nasugat na, ano, nahirapan sila masyado. Ang lalaki kasi ng mga pakil eh. Nagkagatan pa naman ng ganun dalawang beses eh. Okay. Wala na. Okay. Ayun, away pa, away pa. Pero mas magandang tingnan to kung ano eh. Uy, tumapang na. Tumapang na siya. Nabuhayan na ng loob. Tuloy na natin. Parang wala nang rematch-rematch yan mga idol. Paglabanan na natin, tuloy na natin dahil parang gumilas na tong full markings eh. Okay. Parang gising na yung full markings. So, sa tingin ko, pag dikit sa kanya ngayon, baka aspigihin niya na to eh. Ayun oh. Yun na nga mga idol oh. Niya na to eh. Ayun oh. Yun na nga mga idol oh. Binundagan niya na. Pinabagsak niya na. Yung winner natin mga idol, natalo na. Dalawang bagsak na siya eh. Oh, pero bigyan natin ng bonus fight mga idol. Tingnan natin. Bigyan natin ng bonus fight. Ito, bonus fight mga idol. Biglang gumilas yung full markings eh. Ayan eh oh. Kita niyo, tumalon pa siya eh oh. Pero ngayon oh, kung umaway siya, naramdaman niya ulit, masakit na naman yung katawan niya. Pakiramdam mo naman siguro. Okay. Ayun, talaga pumipitik na. Nanalo na ng tuluyan mga idol, itong full markings natin. Okay, pero kanina mas matapang sana to. Yung winner na, yung tumalo sa OS na talaan. Kaya lang eh, anong nangyari? Siguro sobrang sakit ng katawan niya. Kaya biglang lumakas to eh. Full markings natin, biglang lumakas. Okay, bonus round tayo mga idol. Tingnan natin hanggang tumawa yan. Uy, wala na. Last, talagang wala na. Magpipitik siya sa tatakbo. Okay, last. Last na, last na, last na. Bonus na mga idol. Madilim na yun. Okay. Ayun, wala na. So, yun. Wala natin mga idol. Ito, full markings, oh. Ang tapang. Kahit na sabihin mo naargabyado siya nung una eh. Nung nakabawi-bawi siya ng lakas eh, siya ang nangagat. Okay. Kaya dyan mga idol, painumin lang natin ng konti. Yan, hilom na yan. Ito, painumin na lang natin konti. Yan.
At yun na nga mga idol, eto na ang ating winner, yung full marking samon natin mga idol.